280,000 na kambing ang pinuntahan ko dito sa Victoria, Oriental Mindoro. Tama ka sa iyong narinig. Ang halaga ng kambing na ito ay 280,000. Mas mahal pa sa dalawang baka, no? Kaya sa vlog na ito ay samahan nyo ako at alamin natin kung bakit napakamahal ng kambing na ito. Ako si ANGHELJUAN, isang millennial farmer. Kaya tara, samahan nyo ako sa aking kwento.
Ngayon nga pala ay meron tayong pupuntahang isang goat farm dito sa Victoria Oriental Mindoro. At mula nga dito sa amin ay kailangan muna nga pala natin magbiyahe ng mga isang oras. At dito nga sa aming probinsya ay napakainit na nga rin pala ng panahon. At dumaan na nga rin muna pala tayo dito sa ating kaibigan. Ito nga pala si Jason. Siya nga pala yung ating katrabaho nung tayo ay nasa Lubang Island pa. At may pagkatalentado nga din pala tong tao na ito. At dahil malapit nga lang dito sa kanila yung ating pupuntahan, ay bale nagpasama na nga rin pala tayo sa kanya. At wala pa nga 5 minuto na paglalakad ay nakarating na rin tayo dito. Ang pangalan nga pala ng farm na ating pinuntahan na ito ay Victoria Boer Farm. At itong farm nga na ito ay matatagpuan dito sa Barangay Ordovilla, Victoria, Oriental Mindoro. At halos dinadayo nga din pala ng mga magkakambing itong kanilang buck na si Boss Saltic. At sa mga taga Mindoro nga pala po dyan na gusto magpa-stud ng kanilang mga alagang kambing, ay nag-o-offer nga din pala po ng stud service itong Victoria Boer Farm. At ito nga pala yung kanilang buck na si Boss Saltic. At grabe, napakalaki talaga ng kambing na ito. Kung makikita nyo talaga siya ng personal, ay talaga namang masasabi nyo na para na rin siyang baka. Ito nga palang kambing na ito ay isang full blood na Boer. At ang kambing na ito ay galing sa isang pinakasikat na breeder dito sa Pilipinas. At sa mga gusto nga pala po magpa-stud service dito kay Boss Saltic, dyan ko nga ilalagay sa link sa comment section kung saan kayo pwede makakontak sa kanila.
Boss Saltic! Boss Saltic! Boss Saltic! Harap ka dito, dali! Boss Saltic! Dali, harap ka dito, dali!
At ito nga palang si Boss Saltic ay nagkakahalaga ng 280,000 pesos. At grabe. At kung makikita nyo nga talaga tong kambing na ito sa personal, eh talaga namang napaka-quality nito. At bale nag-aalaga nga pala at nagbabantay dito kay Boss Saltic, eh ito nga palang si Stanley. At bale ito nga pala si Stanley ay isa rin nating follower. At siya nga ay pamangkin ng may-ari ng farm na ito. Sa mga taga Mindoro dyan na gusto magpa-stud, ay pwede nyo nga rin pala pong kontakin ito si Stanley. Ilalagay ko na lang po dyan sa comment section yung link ng kanyang Facebook page. At nabanggit ko nga rin sa inyo kanina na ang kambing na ito nga pala ay galing sa isang sikat na breeder dito sa Pilipinas. At para mas malaman nyo na quality talaga ang kambing na ito, dahil ang kambing ng ito ay galing kay Mayor Sumabat. Kung isa ka sa mga goat raiser na nagbi-breed ng kambing, ay tiyak ako nakilala mo siya dahil napakaganda at napaka-quality dahil mga imported nga din pala ang kambing ni Mayor Sumabat at isa nga si Boss Saltic sa mga kambing na yon. Kaya sa mga taga Oriental Mindoro dyan, alam nyo na, kay Boss Saltic lang kayo lalapit. Boss Saltic lang yung pangalan niyan pero maginoo yan. At dito nga pala ay nagpapakain din sila ng ipil-ipil dahil ito nga palang ipil-ipil ay napakaganda nga pala nitong pakain sa mga alaga nating kambing dahil napakataas ng crude protein content ng ipil-ipil. Kaya sa mga nagsasabing masama ang ipil-ipil sa inyong mga alagang kambing, ay ito na ang patunay, kahit mamahaling kambing ay ipil-ipil pa rin yung pinapakain. At ngayon nga pala, ay meron nga palang dalawang customer itong si Boss Saltic dahil meron nga palang dalawang Red Boer na dinala dito para masampahan ni Boss Saltic. At ang mga kambing nga ito ay galing pa sa Calapan City at halos mga isang oras nga din pala ang biyabiyahin mula Victoria papuntang Calapan City. At bukod nga kay Boss Saltic, ay meron nga din pala sila dito mga alagang Red Boer at halos ito nga pala mga Red Boer na ito ay mga full blood din. At lahat nga ng kanilang mga babaeng kambing dito ito ay si Boss Saltic nga pala yung ama.
Ito nga palang kanilang full blood na Red Boer na ito ay buntis na nga din pala ito.
Kaya naman tiyak na magiging quality ang magiging anak ng mga kambing na ito. Kaya ngayon pa lang ay magpa-reserve na kayo. At mga ipil-ipil nga din pala yung pinapakain nila dito sa kanilang mga kambing na buntis. Goods na goods talaga ang dahon ng ipil-ipil lalo na sa mga buntis nating mga alaga. At bukod nga sa mga Red Boer nilang alaga dito, ay meron nga din pala sila dito mga spotted na dappled. At dito nga sa kanilang mga kambing, ay balang pinapakain nga pala nilang feeds dito ay Sedsi Feeds din. Sedsi Feeds, baka naman. Ito nga palang Sedsi Feeds ay ito nga rin pala yung pinapakain natin doon sa ating mga alagang kambing. At ang ilalim nga pala ng kulungan nila ay sementado na. Ito nga pala ay para mas madali daw linisin itong kulungan ng kanilang mga alaga. Dahil kapag mag-aalaga tayo ng kambing, ang isa nga palang pinakamahalaga ay ang kalinisan ng kanilang bahay. Kaya napaka-importante talaga na palagi nating ma-maintain yung kalinisan ng bahay ng ating mga alaga. Dahil kapag hindi malinis yung kulungan nitong ating mga alaga, ay ito nga pala nagiging dahilan kung bakit minsan sila ay nagkakasakit. At para ma-maintain nga kalinisan ng bahay ng mga kambing nila, ay araw-araw nga pala nagbabaldiyo itong si Stanley. At ang gamit niya nga panlinis dito ay ito nga palang water pressure. Umaga at hapon nga pala yung kanyang paglilinis dito. Ito nga ay para maalis yung mga masamang amoy dulot ng kanilang mga tae at saka ng kanilang ihi.
Oo.
At ang isa nga din pala nakita ko maganda dito sa kanilang goat house ay napakataas nga pala yung elevation mula dito sa ibaba. Ang advantage nga na mataas yung sahig ng goat house ay para mas madali nga linisan. At the same time ay para hindi maamoy ng mga kambing yung ammonia na nanggagaling sa kanilang dumi. At dahil laganap nga din pala yung ASF dito sa kanilang barangay, kaya ito nga kanilang babuyan ay plano nilang gawing kulungan ng mga alaga nilang kambing. Sa inyo bang lugar guys, laganap na rin ba yung ASF? Comment nyo nga guys kung anong probinsya kayo. Dito kasi sa amin sa Oriental Mindoro ay halos maubos na yung mga alagang baboy. At bali nag-abala pa nga dito sa atin si Stanley at binigyan niya pa nga tayo nitong halo-halo. Yan, goods na goods yan sa mainit na panahon dito sa amin sa Oriental Mindoro. Kaya syempre, first bite! <laughs> Grabe, namiss ko talaga itong tao na ito eh. Ito kasi yung lagi natin binibidyohan kapag tayo kumakain sa mga handaan at saka sa mga piyestahan doon sa Lubang.
Ito kasi yung lagi nating
Yun din talaga yung namiss ko sa Lubang, yung mga handaan at saka yung mga masasarap na putahe at kinakain namin tuwing piyestahan. Grabe din kasi ang mga handaan doon sa Lubang eh. Talaga naman kasi napaka-quality ng kanilang mga inahandang pagkain, kaya naman talaga namimiss ko ng sobra-sobra. Makatapos nga natin kumain ng halo-halo ay bali may binisita pa rin pala tayo ditong isang kambingan. Ang kambingan niyang ito ay pag-aari pa rin ng Victoria Boer Farm. At bali apat na ulo nga pala ng full blood na Boer yung inaalagaan nila dito. At yung iba nga dito ay medyo bata pa. At yung iba naman ay buntis na din. At ang nakasampa nga din sa mga buntis na kambing nila dito ay si Bustaltek din. At grabe, napaka-quality talaga ng mga kambing nila dito. Iba talaga kapag quality yung bloodline ng inyong mga alagang kambing.
Yung tatong traditional. Ito hindi pa. Sa email. Baka po. Baka kayo nakakuha sa kanya.
At ito nga pala yung itsura ng kanilang goat house. Ang sukat nga pala nito ay 6 meters nga pala yung haba at 2.5 naman yung luwang. At ito nga ay merong 5 division. At sa mga gusto nga pala po magpa-reserve ng kambing ay ilalagay ko nga pala po dyan sa comment section yung kanilang Facebook account para anytime pwede nyo po sila makontak. Talaga naman po napakabait at napaka-hospitable na may-ari nitong Victoria Boer Farm. At salamat nga din pala po sa pag-imbita nyo sa akin para mai-picture itong inyong mga alaga. Kaya ayan. At maraming salamat nga po pala sa muli niyong pagsama dito sa ating vlog. At kung nakaabot ka nga hanggang sa dulo ng vlog na ito, ay mag-comment ka nga lang ng happy farming para sa mga susunod na vlog ay ma-shoutout ko po kayo. At bago nga matapos itong ating vlog, ay bali mag-shoutout nga muna pala tayo dito ng ating mga top fan at saka yung ating mga top commenter. Kaya naman, shoutout nga pala po kay. Kaya ayan, maraming salamat po sa inyong pagsama. This is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure. At hanggang sa muli, paalam!